Hati ang opinyon ng mga kongresista kung dapat na nga bang magpatupad ang gobyerno ng total ban laban sa POGO. Iniutos naman ni House Speaker Martin Romualdez ang investigasyon kaugnay sa mga krimeng kinasasangkutan ng mga iligal na POGO. Yan ang ulat ni Mela Lesmoras.
Bilang tugon sa mga naitatalang krimen at iba pang iligal na aktibidad na kinasasangkutan ng mga hindi lehitimong Philippine Offshore Gaming Operator o illegal POGO sa bansa, ipinag-utos na ni House Speaker Martin Romualdez ang pagkakaroon ng malalimang investigasyon sa Kamara ukol sa issue. Ayon kay Speaker Romualdez, kailangan ng mawakasan ang mga paglabag na ito. Dapat ding matukoy kung sino ang mastermind at mga protektor ng mga naturang operasyon para mapanagot sa ilalim ng batas. Sa magkakahiwalay na pahayag, pabor naman dito sina House Deputy Majority Leader Janet Garin at House Assistant Minority Leader Arlene Brosas. Kung tutuusin, dapat nga nilang tuluyan ng i-ban ang lahat ng POGO sa bansa.
I do understand yung iba may mga permit, no? And we are bound by that. But if we're going to weigh the impact nung, ang problema kasi, yung mga legal naging front ng mga illegal. And they have penetrated our country so much.
Ito naman ano eh, as in talagang blatant ano, blatant talaga na criminal activity yung mga nangyayari sa POGO at kailangan talagang imbestigahan yon.
Pero iba naman ang pananaw ni House Ways and Means Committee Chair Joey Salceda na isa ring ekonomista at pangunahing nakatutok sa revenue measures sa Kamara. Anya, hindi dapat magpatupad ng total ban sa POGO ang pamahalaan. Makakaapekto kasi ito sa iba pang sektor, gayon din sa ating ekonomiya. Si Brosas naman may tugon dito.
Being one of the pinakamatinding ano ng revenues ano ng bansa. Sa tingin ko, yun yung kanyang pinanggagalingan ano. That's where he is coming from, being actually business. <laughs> Baka may mga business ang iniisip niya, no? So, ganon, ano, kung dahil sa he knows the appropriation, he knows the revenues na kailangan, pero sabi ko nga, hindi talaga ito ang magiging solusyon.
Bukod sa POGO, inaasahang patuloy rin ang magiging pagtalakay ng Kamara sa iba pang usaping nakakaapekto sa kaligtasan at kapakanan ng ating mga kababayan. Mela Lesmoras para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.